Good morning, good morning mga bro. Today, December 31, 2024. Year-end duty muna tayo ng 8 hours. Yun. Punta na tayo sa planta. Walking distance lang naman. At mag-iin. Oh, ay bago ako sa lamig. Sinipon ako. Masakit ang ulo. Siguro ngayon, vlog natin ay yung konting celebration namin mga OFW rito sa Kuwait, dito sa aming planta. May konting handa-handa. Siguro iba-vlog natin after work kung ano-ano yung mga lulutuin ng mga kasama ko kasi ako wala naman akong lulutuin. <laughs> Yun. Lamig. Ulam namin.
Buksan mo.
Handa namin. Pang New Year.
Paano ko pa kaya yung pinasa ni Bay Ruben na 1.5?
Tsara.
Ha? Pinasa sa dati kong number. Yung utang niya sa akin 1.5.
Patay.
Makuha ko pa kaya yun?
Kuha pa yun.
Marirecover mo pa.
Marirecover mo pa yung ano.
Eh, isasalpak ko yung ano, yung SIM card dati.
Happy New Year! Ito nga pala yung aking dalang gabi grass. Ayan. Galing sa Pilipinas. Gabi grass tsaka ano yan, may duckweed. Pinaghiwalay ko na sila para mabilis dumami. Pero hindi ko muna ilalabas siguro kasi malamig pa sa labas masyado. Ito yung iba. Ayan. At yung ating mga gagawing project. Dito din. Gagawin nating project. Yan yung ating gagawin sa mga susunod na araw. Ito. Ayan. Magbubuo tayo ng battery pack. Ayan, dinala ko yung ating spot weld. Yung spot weld natin, dala-dala natin. Meron tayong 3S na active balancer. Ayan, ang 3S na active balancer. Tsaka, ito ba? Ayan. Meron din tayong ATS. At mga, ito yung charger natin. Pang capacity test, yan, ginagamit. Solar charge controller. At mga module. Ano yung mga module natin?
Magbubuo tayo dito. Yung project natin. Siguro gagawin natin tong, kasi 30 pieces naman to. Gagawin natin tong 10P. 10P. Ang 10P 3S. Yan ang bubuuin natin dyan. Pero sa ngayon ay maglilinis lang muna siguro ako dun sa cooling tower para maayos yung mga alaga natin. Sa mga susunod na araw na tayo magbuo nito. Hindi pa sa ngayon. Okay? At magpi-peacekeeping tayo by the month of March siguro or February. Yung magpapalit na ng klima. Kasi ngayon sobrang lamig pa. Baka mamatay lang yung isda. Papakainin lang natin ating mga alaga na nakakulong ito, lalo na itong dalawa na to. Ito, bumalik na to dito eh. Sa kanyang pwesto talaga. Pero yung iba, doon sa labas. Pero kaya gagawin natin sa loob natin sila papakainin para kulong muna natin itong mga ito. Saan na sila? Yun, oh, yung iba oh. At ito, ilalagay natin to sa maayos na lugar. Hindi dito. Lilipat siguro natin. Paparawan ko lang muna yung duckweed tsaka yung guppy grass. Yan. Dito muna natin ilagay pansamantala. Yan. Para maarawan. Yan yung galing sa Pilipinas yan. Duckweed tsaka guppy grass. Meron pa tayo sa kwarto. Para just in case na mag-failure man yan, meron pa tayo ron sa loob na nakatago. At ito, siguro ililipat natin sa dating dun, sa side na yon. Side na yun. Para maluwag dito. Maglilinis-linis tayo rito, medyo madungis na eh. Yung mga kalapati natin, kakalat-kalat pati. Papakainin ko lang ng konti para kahit papaano. No. Lalong-lalo na itong mga to. Dito ko mga itlog na to eh. Ito, mabila ng kaparis tong whisker natin na to. Sayang naman. So, papakainin ko lang saglit at lalagyan ng mga inumin. Okay?
Ayun, maglinis-linis muna tayo dito. Kalat. Ayan. Konting walis-walis. Kaya lang yung walis natin putol na. Kapangit ito. Ito. Pabalik. Putol na ito. Pwede pa na ito gamitin. Mga susunod na araw, palitan natin itong walis natin. Ay, wow. Natin ito. Walis na nila.
Ayun, ibaba ang mga kalapati. Ay, pwesto dito harap. Kumain na. Ano pa rin bumaba? Pabebe. Siguro, bukod na ito, lilipat natin ito dito. Pasukahan. Lipat din natin dito. Mga tanim natin gawin gagawin na natin dito. Ayaw bumaba ng ibang kalapate. Yan sila. Yan. Ayaw pa bumaba. Kasi pinapakain din ng mga ibang lahi dun sa kabila. Kaya nasanay na silang laging nasa labas. So, kailangan natin silang sanayin sa kulungan na ulit. Nakabili ng patuka mamaya si ano. Kailangan masanay na sila sa loob. Kasi baka masita tayo ng mga bossing. Mga amo natin dito at kumakalat yung dumi ng kalapati. Kaya siguro papakawalan lang natin sila pagka ganitong walang pasok. Pero kung may pasok, huwag natin silang papakawalan. Diba? Yung mga kalapati natin. No? Ganda. Pares na raw tong brown tsaka yung itim na yon.
Ayan. Nagbababaan na. Ayan sila, nagbababaan na. Pero ay pumasok sa loob ng mga bahay. <laughs> Kakaiba tunog na ano, huli ng isang ibon na yan. Ano? Ito naman ang isang fancy natin, napakawala. Ayan. Hahanapan natin ng kapares yan. Lagay ko barako to eh. Hahanapan natin ng kapares yan. Natin sanayin sila sa loob ng kulungan. Ulit. Maliban lang siguro sa dalawang inakay na yan at saka sa kanyang mga magulang. Iwan natin sila dyan. Labas. Para ano, meron tayong pakawala. Pero yung the rest, kukulong natin ulit. Lalo na pag nakabili ulit ng ano, nakabili ulit ng patuka. Kailangan natin pumasok itong mga ito. Mga sanay na kasing nakakawala, yun. Kaya ganyan siguro. Yun nga yung plano ito, alisin natin dito. Dito natin lilipat sa side na to. Yan. Sa side na to. Tapos, liliitan lang natin. Siguro mga ganito lang kalaki. Hindi natin lalaki yan ng husto. Lilipat natin dyan para lumuwag dito. Dito tayo maglalagay ng mga tanim-tanim natin tsaka mga kung mag-aalaga tayo ng isda. Dito tayo maglalagay. Ayan. Ay pa pumasok ng iba eh. Busog pa ata eh. Ito, ang ganda oh. Ang lahi ng mga ito. Sanay na silang nakakawala kaya goods na goods. Yung sa loob ng pagkain. Yun mga bro, ayusin ko muna tong mga area na to. Ayusin natin. Pwesto natin yung mga bricks. After natin mapwesto yung mga bricks, paunti-unti, saka natin ililipat yung mga lupa. Okay? Balikan ko kayo after ko mapwesto kung ano mga kaganapan, lalong-lalo na yung ating hydroponics, ayusin natin para hindi na nakakain ng mga kalapati. Okay?
At yun na nga, nalipat na nga natin yung ating soil garden dito. Yan, sa kabilang side. Para lumuwag naman dito. Sunod natin na yan, ang hydroponics natin. Ayusin natin siya na hindi mapasok ng ating mga kalapati. Siguro pupwesto ko siya dito na lang siguro. Yan, dito. Dito natin pupwesto. Tabi. Para kahit paano pag-akit makikita kagad na makikita. Yan, yan ang ayusin natin ngayon. Ah, sakit na likod ko ah. <laughs> Yan mga bro. Siguro pagsasama-samahin ko na lang yung mga tangkay ng mga ano, kung alin yung pwede pagsamahin kasi itong mga kangkong mukhang mabubuhay pa naman siguro to. Ayusin lang natin. Kangkong tsaka ano na lang to. Yung kangkong mukhang negative. Meron tayong isang sibuyas pa. Best town. Mukhang ito na lang ang mabubuhay ang mga alokbate. Kung hindi papasok ng kalapate, sure naman na magkakaroon ng magandang dahon itong mga to. O ayusin ko lang at papakita ko sa inyo after kung maayos na. Maayos na natin ang kanilang pwesto. Tsaka pagsasama-samahin na natin para mga dalawang ano lang siguro. Dalawang bucket lang siguro ang ating buuin. Okay? Alaga, dalawa. Kagala-gala na, nakawala eh. Yan sila, dalawang inahin. Bibilhan natin siguro ng ano yun. Bibilhan ng dalawang barako, isang barako siguro. <laughs> Going up. <laughs> Ayan. Bibilhan natin ng ano yun. Mga kalapati natin. Ayan mga bro. Mga bro, ayan, nailipat ko na yung dalawang ano natin. Hopefully makarecover itong mga ito. Nagdagdag na rin tayo ng tubig. Bukas lagyan natin ng ano, ng nutrient solution. Pati yung ating dinalang gapi grass at duckweed. Ganyan siya kakunti sa ngayon. Meron pa tayo ron sa taas pero konti lang din naman yon. Hopefully dumami itong mga to. Ayan, ayan. Para pag nagkaroon tayo ng isda ay hindi natin kailangan pa ng air pump or filtration. Yan na yung gagamitin natin. Kagaya ng ginawa natin sa Pilipinas sa mga gapi natin. Siguro dito mag-aalaga tayo ng molly tsaka beta. Tatry natin. Yan. Yan ang ating alokbate na <laughs> wala ng mga dahon. Pati kangkong tsaka sibuyas dahon na nag-iisa na lang natira. Hopefully makarecover itong mga ito. Bukas lalagyan ko to ng nutrient solution. Yan ang mga alaga natin. No? Nanginginain na. <laughs> Yan, nilipat natin dyan yung taniman natin na garden soil. Papatabain muna natin yung lupa.
At itong mga alaga natin siguro kukulong ko muna. Pagka nagsipagpasukan itong mga ito, may mamayang gabi siguro balikan ko para kung sakasakali man pumasok sila ay ikukulong ko muna. Hindi, mahirap na. Baka kasi dumihan nila yung mga ibang gamit dito sa planta. Kaya iwasan na lang din natin. Si Kenneth ay pumunta ng lumabas para bumili ng pagkain ng kalapati namin. At yung manok din natin, papahuli rin natin, tatalian natin, mabilan ng barako. Yung dalawang babae kasi yun eh. Huliin na natin yun para mabilan ng barako. Yan. Yan ang update natin ngayong January 1, 2025. Happy New Year po sa lahat. Ingat-ingat na lang at God bless us all.